What's up mga idol, at welcome back dito sa ating channel og Berenguela mga idol, sa dati nating channel. Yan, so nandito ko mga idol sa amin, sa malapit mga idol sa bahay namin, no. So nagpapalamig ako dito kasi dito sa tabing dagat mga idol eh, mahangin, sobrang init mga idol sa bahay, no. Yan. So naisipan ko mga idol na i-vlog ito sa inyo kasi mga idol, mayroon pa pala akong natitirang isang video na matagal ng video to mga idol. Hindi ko alam mga idol, iniisip ko mga idol kung sinong alimokon to kasi may video ako ditong inakay mga idol no, noon na nagba-vlog pa tayo. Hindi ko alam mga idol kung basta hindi ito si Lebron at saka si Kobe eh. Kasi si Kobe mga idol eh, si Kobe mga idol, bata ko pa nakakuha, nasa pugad. Si Lebron naman mga idol eh, inakay pa siya pero malaki na yung medyo inakay pa nakuha ko si Lebron noon, tapos ang boses niya sa alimokon na talaga. Itong isang clips nitong nakita ko sa cellphone mga idol, naghalongkat ako sa cellphone ko na luma na mga idol na kasi may mga video pa ako dito na hindi ko na-delete. Inaalala ko kung sinong alimokon to mga idol, kung alin itong alimokon na itong inalagaan ko noon o pinakawalan ko ba to. Kasi ito ang sinasabi ko sa inyo mga idol, yan ipapakita ko mga idol sa, yan ipapakita ko dyan sa, yan dito idol, no. Yan, tingnan niyo na lang. Itong alimokon mga idol, eh, halata mo nga bagong huli. Yan. So ganito mga idol yung pipiliin nyo mga idol para 100% mga idol kapag inalagaan nyo, pangati na talaga mga idol, no. Yan, bata pa yan, sisiw pa ang huni niyan mga idol, no, sa sisiw pa yan. Yan, maliit pa mga idol, no. So medyo mailap pa siya kasi siguro kakahuli pa lang niyan. Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol na kapag naghahanap kayo ng gagawin yung pangating alimokon, huwag kayo nang kuha ng kuha ng mga matatanda. Yan dapat ang kuhanin nyo, yung kalilipad pa lang sa pugad siguro mga idol na lipasan na siya ng ano, mga 3 weeks na yan kasi malakas na mga idol, malaki na yan, no. Yan, hindi ka na mahihirapan mga idol na magpalaki sa kanya kasi ang iba mga idol kinukuha yung sa pugad, no, kasi mas maganda daw yun sa iba. Pero sa akin mga idol, pangit yun pag no nasa pugad mo siya kinuha tapos sa bahay mo papakainin mga idol, no. Yan, parehas lang naman yun na nag-hand feed ka, nag-breeding ka tapos yan i-hand feed mo, parehas lang naman yun mga idol. Pag lumaki yan eh, sa bahay lang masasanay. Parehas lang na nakuha mo sa pugad tapos iuwi mo sa bahay, doon mo i-hand feed yan, parehas lang naman mga idol, no. Yan, pangit yun mga idol, hindi yun magiging pangati, magiging magaling lang yun sa bahay nyo. Itong ganitong alimokon mga idol, yan, yan.
Pag nakakuha kayo ng ganito, yan, alagaan nyo na maayos mga idol. Tapos siguradong sigurado mga idol, magiging ano yan, mahuni, magiging veterano yan mga idol pag ganyan na alimokon. Kahit hindi nyo narinig na humuni kasi sisiw pa nga, basta alagaan nyo mga idol. Yan ang napakagandang pangati, yan. So yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol na huwag kayong kuha ng kuha sa mga naghahunt. Huwag kayong nang kuha ng kuha ng mga matatanda na kahit pa nga siguro mga idol, makita nyo, marinig yung humuni, yan. Pag tinalian nyo mga idol, wala rin silbi mga idol, no. So magpapa tagal ka pa ng siguro isang mga taon-taon nang bibilangin bago pa yang gumaling. Pero ito mga idol, itong sinasabi ko sa inyo na medyo kayo na nakuha nyo sa gubat, yan, siguro buwan lang ang bibilangin yan. Basta naging alimokon na yan, tapos maayos yung pag-aalaga mo, magiging pangati na yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo na 100% na magiging pangati ang ganyang alimokon mga idol. So yan ang video na yan mga idol, eh, matagal na sa akin. So yan, baka sabihin nyo mga idol, eh, ngayon pa yan. Matagal na yan mga idol kasi alam nyo naman mga idol, sa bahay, hindi na ako pwedeng mag-display doon ng alimokon. Kung mag-aalaga man ako ng alimokon, hindi na pwede, no. Kasi mga idol, yung siyempre yung mga kapitbahay ko doon, eh, sobrang malalapit yung mga bahay-bahay doon. Makikita kung nag-aalaga pa ako kasi hindi na pwede. Kasi nga pinagsabihan na tayo ng DENR na wag na mag-alaga, no. Yan. So ito mga idol, iniisip ko kung alin ba ito mga idol na kung nakuha ba ito ng kapatid ko noon o hindi ko alam mga idol, kasi nakita ko lang ito mga idol sa ano eh. Kala ko lahat ko na nabura. Tapos nung nagalungkat ako doon sa ano, nakita ko lang to. Sabi ko alin kayang alimokon to. Yan. So ganito mga idol ang kukuhanin nyo. Yan. Iniisip ko mga idol kung alin ba tong alimokon na to. Kasi yung naging pangati ko mga idol, apat yata yun. Apat. Yan. At saka yung pinangalanan nating Maya, no? Naging pangati ko din yun eh. Kinuha pa din yun eh ng ano, ng DENR. Yan. So inisip ko mga idol kung alin to. So yan mga idol, no, yan ang ganyan ang pipiliin nyo. Tapos kung halimbawa mangangati kayo mga idol na pipili kayo ng mga matatandang alimokon mga idol, yan yung pipiliin nyo mga idol. Pero matagal talagang matandang alimokon mga idol, eh. Tsambahan lang kasi mga idol makahanap ng ganong alimokon na matanda na nakuha mo mga idol na magiging pangati agad. So ang karamihan mga idol laging nagtatanong paano ba gumawa yan, gumawa ng pangati. Kasi mga idol, ito lang ang pinakadabis na naisip ko na yun ang hanapin nyo, yung medyo bata pa na kalilipad pa lang sa pugad. Sa mga matatanda naman mga idol, eh, talagang matagal yan mga idol, no. Taon-taon ang binibilang yan, tsambahan lang kasi makahanap ng matandang alimokon.
So ayun. So kaya ang tinitingnan na lang ng mga hunters ng alimokon eh, yung palahunin na lang ano. Yung iba, ang tinitingnan nila mga idol eh, yung palakampay din ano. So iba-iba tayo ng paniniwala o experience kung alin ang kukunin natin. Ayan. Pero mga idol, yung sinasabi ko sa inyo na yung sa tanghali, ang sa tanghali, palahunin sa tanghali, yan masipag yan. Pangati din yan. Magiging pangati din yan. Yan. At pasensya pala kayo mga idol no kung gumagawa tayo ng iba't ibang content. Pero ngayon mga idol, hindi ko alam mga idol kung maglalagay pa tayo dito ng hunting. Kasi yung kaibigan ko mga idol eh, gusto din na maglagay ng hunt dito sa channel na to mga idol eh. Yan. So kung mag-hunt kami mga idol eh, sasama na lang ako sa kanya. Tapos yan, release na lang mga idol no. So wag na tayong maglalagay mga idol kung halimbawa makapag-hunt tayo dito sa channel na to. Kasi kung mapapansin nyo mga idol, yung pangati niya, ano ba yung pangalan ng pangating yun? Si Putol Kuko mga idol no, si Putol Kuko. Yung pinangalan niya mga idol, Putol Kuko. Napakatagal na din alimokon na yun mga idol no. So nakuha din niya mga idol yun sa kanilang bukid mga idol, kasi mga idol sa dito mga idol ay pag ano, marami talagang pugad ng alimokon mga idol. Nakuha din niya mga idol, sisiw pa no, pero sa pugad pa, kaya ganun siya, hindi masyadong magaling no, kasi sa pugad nga, tapos hinanpid niya yan, parang nasanay din sa tao, kaya ganun. Yung daliri niya mga idol, yung kuko niya, yung sa gitna, sadyang putol yun mga idol no. Sadyang putol yun nung paglaki, kaya pinangalanan niya ng Putol Kuko. Yan, sadyang putol talaga yun yung kung mapapansin nyo naman mga idol sa baba, yan sa may ano, in-upload na tatlo niya. Yan, yun ang ginagamit niya. Kung halimbawa mag-hunt kayo mga idol, release na lang at saka hindi na tayo maglalagay ng sign o yung tinatawag na natin na protection sign ano, protection sign, para naman pag nahuli ng ibang tao, siyempre papakawalan din kasi may ano, may nalagay tayong tanda. Kasi yung iba nagagalit <laughs> mga idol, yung hindi nakakaintindi yung paglalagay natin ng tanda. Kasi mga idol, yung iba baka daw eh maputol yung paa kasi lalaki pa daw yung alimokon. Yung mga matatandang alimokon mga idol na nahuli natin, hindi na yan lalaki, ganyan na talaga yan kalaki. <laughs> Kagaya niyan mga idol ng maliit na ibon, yung mga maliliit na ibon, hindi na yan lalaki mga idol no. So yung iba mga idol, baka daw pag lumaki, maputol yung daliri, ay yung paano, sinasabi ng iba. Pero sa akin mga idol, Tila lang na malambot yung nilalagay ko. Malambot lang siya, hindi siya masasaktan kasi yung iba sa tie wire mga idol, no, na tinatawag, anong tawag doon? So yung ginugupit nila, matigas kasi yun eh. Kaya nagagalit yung ibang taong nakakita pag nilalagyan ng ganun. Yan. So hindi na tayo mga idol, kung halimbawa yayahin man ako na ng kaibigan ko na mag-upload dito mga idol, lahat yun ni-release mga idol, yun lang si Putol Kuko yung dadalhin namin mga idol, no. Yan. So maraming salamat mga idol sa panonood nyo at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Bye bye.